Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At bago tayo magpatuloy sa ating pag-vlog at mag-intro muna tayo. Okay, bye bye. Hi guys, magandang hapon at ako'y nandito sa labas. Yan at nagtingin ako. Yan itong garden dito sa kuan sa labas. Yan at ako'y nagtanim ng itong aking tinanim talbos ng kamote. Ayan. Yan, ba? Ganito kalago yung talbos ng kamote ko dito sa Riyadh. Tanim ko siya, tapos ito yung isang puno na lang ng tanglad ko. At lagi kong binabawasan. O ayan. Sariwa yung mga dahon. O ayan, di ba? O, ayan. Kasi may puno siya sa gitna, may tree. Talon. Okay, tapos ayan, paikot yan siya dito. Yan, di ba? Napakalago ng aking talbos ng kamote. Kahit lagi ko siyang kinukuhanan pang ulam, ayan o. Kalawa, ganyan, no? Sige. Di ba? Hanggang dito na lang po ang aking simpleng vlog at maraming maraming salamat po. Okay, bye bye. Thank you very much ulit.